Mula sa isang frozen na mummy na natagpuan sa Canadian North at misteryosong barko na natagpuan sa Antarctica, narito ang sampung kakaibang bagay na natagpuan sa ilalim ng yelo. Number ten. John Torrington Ice Mummy. Noong eighteen forty-eight, dalawang barko ang naglayag sa England, ang H M S Erebus at H M S Terror, para hanapin ang Northwest Passage. At ang dalawang barko ay may sakay na one hundred thirty-two crewmen. At habang naglalayag sila, nagkaroon ng isang problema kung saan ang barko ay na-stuck sa isang yelo. Dahilan para matrap ang lahat ng taong nakasakay dito. Sa panahon natin ngayon, tinatawag itong Lost Franklin Expedition, isa sa pinakamalaking trahedya na nangyari sa Arctic. Ayon sa mga sayantipiko na nagkaroon ng kanibalism sa huling nalalabing araw ng mga tao sa barko. Ngunit dahil sa sobrang lamig, uhaw at pagkagutom, walang ni isa sa kanila ang nakaligtas. Hanggang noong nineteen eighties, nadiskubre ang katawan ni John Torrington na nagyeyelo. Ito ay pinag-aralan ng sayantipiko at napag-alaman nila na namatay ito dahil sa lead poisoning, at ang nakakamangha, buo pa ang katawan nito makalipas ang napakaraming taon. Number nine. Microscopic organism. Ang mga scientists ay nakatuklas ng isang microscopic organism na nagyeyelo sa lupa ng Russia. Ang maliit na organismo na ito ay maaaring mabuhay ng twenty-four thousand years kahit na ito ay frozen o nagyeyelo. Alam ng mga scientists na meron talagang mga organismo na nabubuhay daang taon. Pero kakaiba ang bagay na ito dahil kaya nitong mabuhay ng dalawamput apat na taon kahit nagyeyelo. Grabe! Nakuha nila ang mga ito sa dagat ng Russia, ang Alazea River. Gamit ang isang drill, nagbutas sila ng eleven feet at ito ang bagay na kanilang natuklasan. Number eight. Prehistoric Arrows. Ang mga archaeologist ay nakakuha ng seventy arrows, sapatos at mga reindeer bones sa bundok ng Norway. Ayon sa carbon dating, ang mga ito ay mula pa noong four thousand one hundred B C o six thousand years ago. Meron din mga arrow na nagmula pa noong one thousand three hundred A D. Ang nakakamangha pa dito kapatid ay noon pa man ganito na pala talaga ang ginagamit ng mga tao upang mangaso. Nakita nila ang mga ito sa isang natutunaw na yelo. Ang sibat at pana ay gawa sa bakal, buto at mussel shell.
Number seven. The Artifact. Dahil sa nangyayaring global warming, marami ang mga bagay na natutuklasan lalo na sa nagyayelong bahagi ng mundo tulad ng Switzerland, kung saan noong mga nakaraang taon nakatuklas sila ng isang moccasin na nagmula pa noong Stone Age at sinasabi na ginamit ito ng mga sinaunang tao. Hindi lang yan, dahil meron din silang nakitang isang estatwang creepy ang pagkakagawa, walang kamay at tila nakaliyad ng bahagya. Sinasabi na nagmula naman ito noong one hundred B C. Number six. Mercury. Tatlong taon nang nakakalipas nang makatuklas ang mga researcher ng mataas na bilang ng mercury sa Greenland. Ang pangyayaring ito ay nakakaalarma dahil hindi alam kung saan ito nanggaling. Kaya naman ang mga researcher ay nag-publish ng kanilang journal sa Nature Geoscience at sinasabing ang Greenland Ice Sheet ay ang mismong source ng mercury. Pero teka, bakit nga ba ito alarming sa mga tao? Dahil ang mercury ay ang isa sa pinakamakapangyarihang neurotoxin. Makikita lang ito sa bulkan, coal plants o mga planta at minahan. At ang nakakatakot lang dito kapatid ay bakit merong nagkalat na mercury sa Greenland. Napakadelikado nito sa mga tao, hayop, pati na rin sa mga halaman. Number five. Hidden Treasure. Noong two thousand thirteen, ang isang mountain climber ay nakakita ng isang maliit na bag sa gitna ng nagyayelong bundok. At ito ay naglalaman ng one thousand precious jewels tulad ng emerald, rubies at sapphire. Ayon sa B B C, ang nakuhang bag ng mountain climber ay nagkakahalaga ng three hundred thousand dollars kasama na ang mga jewelry nito. Ang bag na ito ay galing sa eroplanong Air India na nag-crash noong January nineteen sixty-six. Tinatayang nasa one hundred seventeen passenger ang binawian ng buhay. At yun na nga, after fifty years, natuklasan ang bag na ito. Number four. The Iceberg. Sa Antarctica makikita ang pinakamalaking iceberg sa buong mundo. Kilala ito sa tawag na Iceberg A seventy-six. Ayon sa NASA na ito ang pinakamalaking iceberg na lumulutang sa planeta. May sukat na one oh five miles o one hundred sixty-nine kilometers long at fifteen miles o twenty-four kilometers wide. Nangyari ito dahil sa pagbabago ng klima sa Antarctica kung saan natipak ito sa isang bundok at naging iceberg.
Number three. Mammoth. Sinasabi na ang mammoth na ito ay thirty-nine thousand years old nang nagyeyelo at makikita na bukod sa walang buhay ay maayos pa ang katawan nito. Natagpuan ito sa Russia noong two thousand ten at ito ang pinaka well-preserved na mammoth na didiscover sa buong mundo. At sa ngayon, nakadisplay na ito sa Moscow. Ayon sa mga pag-aaral na ang mammoth na ito ay may edad lamang na anim hanggang siyam na taon. Number two. Otzi Man. Si Otzi Man o mas kilala sa tawag na Iceman ay ang pinakasikat na taong natagpuan sa loob ng yelo. Tinatayang nasa five thousand three hundred years old na ito. Ang katawan ni Otzi Man ay nakita sa Ötztal Alps sa pagitan ng Austria at ng Italy. Nang pag-aralan ito, natuklasan nila na may mga tattoo ito sa katawan, mga simbolo at mga kakaibang drawing na sinasabing meron itong spiritual or cultural na meaning. Number one. The Mysterious Ice Ship. Sinasabi na na-discover ito sa Antarctica, isang misteryosong barko na hindi alam kung saan nagmula. May sukat na four hundred feet at tila natrap sa gitna ng mga yelo. Ito ay nakita gamit ang Google Earth para itong isang cruise liner na merong malaking chimney sa itaas. Hindi alam kung ano ba talaga ang bagay na ito at saan ito nagmula. Ang nakapagtataka lang kapatid ay bakit merong ganitong kuha ang Google Earth sa Antarctica. So kapatid, dito ko natatapusin ang video na ito. Maraming maraming salamat sa pakikinig mo. This is Win Y T. I'm out.